Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin ay tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Good morning po sa ating lahat. Samahan niyo po ako ngayong araw para bisitahin si Tatay Rito. Si Tatay Rito po, siya po yung matandang nakatira sa ibabaw ng puno. So samahan niyo ako dahil kukuha tayo ng update doon sa may-ari ng lote kung papayagan ba tayo magpatayo ng kubo dito. So andito na tayo mga kasikap. Yan, kung makita nyo yung puno na yan. Yan po yun mismo. Sana dito si Tatay Rito. Ayan po. Yan. Gilid lang po siya ng highway. May tao kaya? Tay! Tatay Rito! Tay! Tulog yata mga kasikap. Tay, kamusta? Baba ka muna, Tay. At kukuha tayo ng update, no, sa may-ari ng lote. Ayan, andito siya mga kasikap, oh. Si Tatay Rito Nigre. Ayan.
Huwag na kumahanap siya, oy.
Tay, kamusta? Anong balita? Ha?
Wala na.
Ha? Anong?
Hindi na kumahanap siya, kay hindi mo na mao.
Ha?
Hindi na mao.
Sino? Hindi mo binigay yung number ko?
Ha?
Hindi mo binigay yung number? Ha?
Araw yun, hindi mo na amo.
Hindi na siya mo?
Oh, gamay na niya na.
Ah, okay.
Laki nito.
Malaki yun. Di pa pumasyal dito? Wala pa hindi pa nagpunta?
Ano?
Hindi pa? Oh, kasi tayo yung kasama kong babae.
Hmm?
Yung kasama kong babae na vlogger pumunta dito.
Pero,
Yung babae na vlogger ba pumunta dito?
ano?
Wala siya yung ato dire. Sabi niya nakausap niya raw yung katiwala. Sabi nung katiwala daw, i-update na lang daw kung papayag yung may-ari ng lote. No? Kinausap niya, pinuntahan niya sa bahay. Giadto niya sa balay. Ang tagiya sa lote, dire.
Hmm.
Si Gumadlas Vlog. Oo. O, kamusta ka dito, Tatay Rito? Okay ra? Okay ra man? May nagsabi sa akin, tay, may anak kuno ka, may anak. Pila imong anak?
Eh.
Ha?
Wala.
Ha? Wala ka anak?
Eh.
Ana sila, may anak kuno ka.
Eh.
Oo. Tapos sa may asawa kuno ka dati. Asa na imong asawa?
Eh, patay na sila.
Patay na imong asawa? Ha?
Hindi mo na. Parang.
Ha?
Parang na.
Nabarang? <laughs> Parang, pasaway. Nakulam daw yung asawa ni tatay rito. Pero may anak ka tay, anak. Wala ka talaga anak, kahit isa?
Ano ito, sinagop.
Ha?
Sinagop.
Sinagop. Ah, mayroon kang inampon. Pila tay, pila ka bilog?
Duha man ito, duha.
Duha. Di na sila tay, saan na sila ngayon?
Ito sa Susano.
Saan?
Sa Cebu, Susano.
Sa Cebu. Wala dire sa Bito, sa Escalante, wala dire.
Pwede rin.
Ah, okay. So kasi yung nasagap nating impormasyon na si tatay daw dating may asawa. Tapos hiniwalayan yata, tapos may anak daw itong dalawa, no? Ayan. So wala pala, di pala pumunta dito yung ano tay, katiwala. Pero sabi nga sa akin ni Gumadlas Vlog, nakita daw nila at pinuntahan daw nila sa bahay. At sabi maghintay lang daw ng update. Tahan na natin ang kubo mo dito, oh. Dito, dito kubo. Gamay nga kubo, ha? Okay lang sa imo? Ha? Wala problema?
Problema, sa gamay na.
Sa gamay lang, no? Nagkaon na ka tay? Nagkaon na ka?
Way ko,
Wala. Ha? Wala ka nagkaon?
way pa, ganyan sa buntag.
Ha?
Ganyan sa buntag.
Gay na sa buntag, paniod to, wala?
Way pa.
Wala pa? Wala kang sudan? May bigas ka pa? Ha?
Bulad.
Bulad imo sudan? Ayan, bulad daw ang kanyang ulam mga kasikap, no? Ibig sabihin ng bulad, tuyo. Bigas, bugas, may napa? May ara pa? May ara pa, jutay. Ah, okay. Sige, bibigyan kita ng bigas. May bigas dito sa kotse. Halika rito. Ayan, bigyan natin ng bigas si tatay rito mga kasikap. Oh, kunin mo yung isang bigas dyan. Dito. Bigay ni Tita Sian. Kunin mo yung isa. Ayan, 5 kilos yan. Oh, marami yan, oh. Pamigay natin sa mga kababayan natin. Ayan. Tay! Oh, pambili-bili mo ng ulam, ha. 500 pesos bigay ni Ma'am Rosie Pabayra at saka ni Ma'am Ana Pabayra, ha? Bili ka ng isda. Bili ka ng malunggay, haluan mo.
Oo.
Ha?
Oh, may ara pa mago. Bilin.
May ara ka pa sudan? Bulad na lang, bulad. Tuyo na lang.
Bulad.
Ha?
Bulad.
Bulad. So mga kasikap, si tatay eh, nag-iisa lang dito. Oo. Pero imo mga ano tay, mga kapatid mo, mga imo mga utod, aray dire sa ano? Ta Escalante.
Ay,
Ha? Dito sa baybay?
parinti na.
Parente lang, pero utod wala.
Oh,
Sa DNA mo utod, yung mga kapatid mo.
ato sa Tizianos.
San Carlos?
Oo.
Ayan, so paiba-iba po ng sinasabi si tatay mga kasikap, no. Yun nga, may nagsabi sa atin na dumaranas daw siya ng depression. Kaya ganito po. Ayan, dito tayo ha, magtatayo ha ng kubo ha.
Oo.
Hulaton lang nato tayo ang update sa tag-iya. Kung masugot siya ha, kung papayag siya na magtayo dito.
Oo.
Kasi hindi tayo pwedeng magtayo na lang basta-basta tayo.
Hmm.
Ha? Oo, dito natin itayo oh. Ayan, dito. Ayan. Then ang ano tayo, yung pertahan, gusto mo dire? Then dampi ang pertahan.
Dili na punta.
Dire dire ang pertahan.
Gamay lang.
Gamay lang dire no. Tulugan no. So dito daw yung pintuan mga kasikap. Tapos pag ganyan, streamline natin. Merong pinasa si Ate Beth dito na picture po na gusto niyang pakubo no para kay tatay. Maliit lang, tulugan lang. At least maging komportable siya kaysa dyan siya sa puno. Tay, marami pa rin amigas dyan, langgam.
Ako gikan.
Gisilaban.
Sila ba na ako?
Ah, okay. Sinilaban mo na yung <laughs> alaga mo. Ayan. Wala na tay, wala na. Ayan. Bote, wala kang trabaho ngayon tay.
Ato isa ka adlaw, trabaho ko daw.
Anong trabaho?
Kalog.
Nagkalog. Pila ang bayad sa imo ha?
200.
Ha?
200.
200. Kalog lang.
Ha?
200. Pila ka adlaw? Isa? Isa ka adlaw. Pa extra-extra ka lang pala tay pag may trabaho nga tawag sa imo. Ayan, so mga kasikap, si tatay rito ay pa extra-extra lang.
Sinato ko na to sir.
Ayan, inuutusan siya na mag biyak ng kahoy. Ayan. Kaya mamial no, mamial. O gapamial kahoy, ga sagob tubig o nagigib ng tubig at binabayaran po siya. Kasi diyan banda, may mga kabahayan po yan diyan, no. Ayan. Dira ka nag ano tayo no, dira ka nag kadto no. Dira oh.
Oh, sila.
Oo.
Sugo na lang sa ako.
Ah, ginasugo kanila.
Oh.
So si tatay po inuutusan no ng mga kapitbahay natin diyan.
Bukal kahoy.
Yan, bibiyak ng kahoy, no, nagsisibak yan para po mabigyan siya ng pera, no, panggastos-gastos niya, pambili ng pagkain at kung ano pa man. Ayan. Maganda dito tay, presko no, hangin no.
Oh.
Ha? Presko dito?
Hindi mainit.
Hindi na, tawhay.
Tawhay din, no? Ayan, Ate Beth, sabi ni tatay rito, tawhay daw. Oo, presko. Oh, mahangin, no? Oh, kita niyo naman. Yun nga lang, medyo maingay kasi sa gilid ng highway. Ayan, papuntang Escalante yan. Papunta kila Dondon. At ito naman, papuntang Sagay. Ayan, papuntang Sagay ito. Tay, sama ka sa akin minsan. Mamasyal tayo doon sa Sagay.
Jai.
O, di kaya sa Bacolod. Punta tayong SM, sa mall. Nakapunta ka na ng mall?
Hindi sa dito.
Suroy-suroy ba? Lagaw-lagaw? Ha? Kuyog ka? <laughs> Kuyog ka?
Di ko kuyog eh.
Ha?
Di ko kuyog.
Kuyog ka para mapreskuhan. Hindi ka pa nakapasok ng mall?
Why?
Ha? Why pa? Pasok ka ng mall para mapreskuhan, ha? Ayan. So, kawawa naman si tatay at nag-iisa dito. Ayan, isipin nyo yan, oh. Nasa puno ng mahogany. Eh, pagkikidlatan yan, baka tamaan ka pa dyan, tay. Basig lipakan ka dira, oh, sa taas sa kahoy. Ha? Okay lang?
Why?
Hindi naman tumatama yung lipak dra. Hindi tumatama yung kidlat. Ha?
Why? Why? Sige, bagyo-bagyo rin man.
Pag bagyo, malakas ang hangin, okay lang. O kasi nilagyan mo ng ano, no? Ng sin, no? O may sin, may trapal. Oo. Pero yung gagawin natin kubo, tay, talagang maganda, komportable ka, ha? May sahig, may poste, tsaka yung ibububong natin, tay, sin, yero. Ha? Para ayos na ayos. Basta hintay-hintay lang natin yung update kasi nagsabi sa akin si Gumadlas na hinihintay na lang daw yung desisyon ng may-ari para payagan ka dito na magtayo ng kubo-kubo, no? Mag-pray ka lang, tay. Unsay makaingon nimo sa mga nagtabang sa imo, ha?
Okay na.
Ha?
Salamat ko.
Magpasalamat ka, nalipay ka. Oh, salamat daw, Ate Beth. Yan kay Ma'am Rosie sa nagbigay ng cash, no? At kay Tita C na pabigas natin sa mga kababayan po natin dito sa Negros Occidental. Ayan. O, dire lang ka, tay. Maghapon, dire lang ka. Wala ka ano.
Oo, dire lang.
Pag walang trabaho, dire lang.
Oo.
Gatulog ka, gatulog lang ka dra.
Dire usay pungko.
Dire, ga pungko-pungko. So sabi ni tatay, pag walang trabaho, diyan lang daw siya sa taas, natutulog, dito paupo-upo.
Say.
Wala kang radyo, tay, radyo?
Why? Why?
Wala ka radyo. Gusto mo radyo?
Okay, dito sa crossing bakal soda.
Gusto mo tagaan na ka radyo?
Medyo.
Oo, radyo. Para makapamati ka balita, music. Gusto mo? O, pagbalik ha, tagaan ta ka ha.
Para may libangan ka, tay, hindi ka maboring. Ayan, si tatay rito. At itong part na to kasi, mga kasikap, ito. Eh, ito yung pinakadaanan ng truck, no? Ayan, daanan ng truck para maghakot ng tubo palabas po ng highway. Tapos itong lote na to, tubuhan to. Ayan. Hanggang doon, yan. Malawak po yan. Malawak na lote. At dito nga, sa space na to, nag-iwan sila, no? Nag-iwan sila ng maliit na space dito. Mabait naman daw yung may-ari nito, isang attorney daw. Sana payagan tayo, no? Dahil wala naman tayong hangad dito, kundi tumulong lang sa ating mga kababayan na talagang nangangailangan, no? At yung mga homeless, yung hirap na po sa pamumuhay, walang kakayanan magtrabaho. At isa nga si tatay sa nakita natin. At karapat dapat tulungan kasi kawawa naman. Tay, hanapan ta kag asawa.
Ay, dito.
Ha? Hindi na ka? Ayaw mo na mag-asawa? Ha? Bakit, tay? Hadlok ka sa baye?
Basta lang.
Basta <laughs> ayaw ni tatay. O, sige tay ha, kubo na lang ha. Ang imong request, pag natupad yung kubo mo dito, pag naitayo na, masaya ka na, lipay na ka. Ha?
Basta lang.
O, sige. At yun lang tay, at magpapaalam na ako.
Oo.
Ikaw na bahala sa bugas, tapos sa cash, pabili mo ng ulam ha.
Oo.
Sige, sabihin ko na lang kay Ate Beth na maghintay-hintay na lang tayo ng update para sa kubo mo, at kung pabayag yung may-ari, mamili tayo ng materyales doon sa Escalante. Samahan mo kami doon ha.
Oo.
O sige, ayun po. Salamat po, no, sa iyong pagsama. Salamat din kay Ate Beth na siyang magbigay ng Pakubo Project dito kay Tatay Rito Negre. Ayan, salamat din sa ating mga sponsor. Andyan po sila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lynn ng Spain, Ma'am Marisa Agdan, Ma'am Rosie Pavaira, ayan, Ma'am Beng, ayan, Ma'am Ruth Bates, sa lahat-lahat po ng ating mga sponsor, kay Ma'am Teresa Cooking Channel. Salamat. Kay Tita Maricor, salamat din po. And syempre, supportahan nyo rin po, no, may mga kasama natin charity vlogger. Andiyan si Kuya Val Santos Matubang sa Daet. Andiyan si Gumadlas Vlog, RB Pastrana Channel, Renan Mix TV Vlog, Kalingap Bell TV Hong Kong, Well Fuentes, Rod Bates Mix Vlog. Inyong lingkod, Gab Becera. Salamat at God bless po sa ating lahat. Bye-bye!